Sa pagkakataong ito, alamin muna natin ang presyuhan ng mga paninda sa Kadiwa ng Pangulo. May report si Bel Custodio live. Vel?
Rise and Shine, Dayan, ipinagdiriwang ngayong Hunyo ang Soil Conservation Month, kung saan isa sa mga pangunahing layunin nito ang masaganang ani. Conserve Soil, Sustain Life. Yan ang tema ng Soil Conservation Month na naglalayong pangalagaan ang yamang lupa para sa food security. Kung malusog na lupa, masagana ang supply ng pagkain. Masigurado ang pagkain sa hapag kung abot kaya pang mabibili ang mga produkto. Kagaya na lang ng bagsang pre o bagsak presyong bigas dito sa Kadiwa ng Pangulo Store sa Elliptical Road, Quezon City. Mabibili ang rice ng twenty-nine pesos kada kilo. Kung ikukumpara, mas mura ito sa regular na presyo ng bigas sa merkado na mabibili ng fifty-two to fifty-five pesos kada kilo. Dalawang daang sako na nasa four thousand to five thousand kilograms ang binabagsak dito sa Kadiwa ng Pangulo Store sa A D C Building para ngayong linggo. Murang mabibili ang mga gulay, marami pang pagpipilian sa mga
Samantala sa puntong ito ay balikan po natin ang report ni Vel patungkol po sa presyuhan ng mga produkto sa Kadiwa ng Pangulo. Bel Custodio live. Vel?
Bagamat kabubukas pa lang ng Kadiwa ng Pangulo Store dito sa A D C Building, mahaba na ang pila sa labas. Bukas ang Kadiwa ng Pangulo Store every weekdays simula eight A M hanggang five P M. Balik sa'yo, Dayan.
Maraming salamat, Bel Custodio.